Good morning ka-happy! Welcome back muli sa aking channel. Guys, please pa-subscribe po pag di pa kayo nakapag-subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Tara guys, meron akong ipapakita sa inyong playground ng mga bata rito. Sa mga taga Abu Dhabi na nandyan, malapit sa area na to, punta kayo rito sa may, uh, ano bang park to? Capital Park? Ayan ah. Dito yan guys sa ano, sa Hamdan Street at sa may Khalifa Street. Sandwich ito ng ano, Hamdan Street at Khalifa Street. Tapos Murur Street yan. Ano, Murur Street to, tapos Najda Street. So tara guys, i-check nga natin kung ano yung mga laruan na pwedeng gamitin ng mga bata rito. Nandun. Tara guys. So eto yung ano, children playground dito sa may Capital Park. Kita nyo ba yan? Ayan na. So ano-ano ba yung mga ano na to? Itong mga facilities ng playground na ito na pwedeng gamitin ng mga bata. Ito, tignan nga natin to. Ito guys, ano to? Oh, ayan, mini horse. Ayan guys, oh, pwedeng gamitin yan, sakyan ng mga bata. Tapos merong mga slides. Ayan, ganda ng mga slides. Tapos eto pa, syempre gagamitin yan ng mga bata. Ayan ah. Ayan. At syempre si Yaya, si Nanay, si Ate ay uupo rito. Babantayan yung mga alaga. Ayan pa ang mga slides. So napakaraming slides dyan. Ayan. Tapos merong mini house dito. Oh. May slides, may swing. So eto pa yung ano oh. Eto oh, ano ba tawag dito? Yung pa rin. Sakyan ng kabayo. Ayan. Tapos eto nga guys oh. Kita nyo to? Ayan oh. So pwede kang aakyat dito yung mga bata. Don't worry guys, it's rubberized. The floor is rubberized. Ayan, ang lambot nga eh, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng mga ano. Aakyat diyan yung mga bata, junakis nyo. Aakyat dito, tapos magsiswing rito. Ayan. Aakyat dito. So dalhin nyo naman yung mga anak nyo dyan guys. Tapos magsiswing rito. Ah, mag-slide pala. So pasok nga tayo. Ayan. Ah, pasok tayo. <laughs> Ang ganda guys. Uh-huh. So hindi lang mga bata, pwede si yaya, si nanay, si ate, si tatay, at buong pamilya ang uh, maglaro. <laughs> As long as gusto mo maglaro, sige, walang magbabawal sa'yo. So ayan, oh, ang ganda. So tingnan natin yun nandito guys. Oh. Ayan, yung mga yan. Sa baba na tayo. Ayan. Ang ganda pala. So ayan yung inakyat natin guys. So, ayan na. Ito tayo doon.
So ayan yung slide niya. So dito naman tayo. So merong ano rito. Anong tawag nyo rito guys? Yung parang uh, parang mountain climbing din to, di ba? Ano ba tawag nyo rito? Ayan oh. So aakyat yung bata, ganyan, ganyan. Hawak dito, lagay nyo yung paa niya dyan, ganyan, ganyan. Ayan oh, ang init. So wag nyo dalhin yung mga junakis nyo, yung mga alaga nyo pag ganitong tanghaling tapat. Tanghaling tapat ako nagba-vlog para wala akong nakukuhang tao. Alam nyo naman dito sa Middle East guys, mahirap uh, mandamay ng, <laughs> ng tao sa vlog. Pwede kang i-complain, ipapulis, at magkakaroon ng fine or any trouble na ano, <laughs> mangyari. So sa Pilipinas, di ba, pagka nagba-vlog tayo, ang mga tao ang gustong sumali sa vlog. <laughs> Ayan, so eto naman guys, oh, ayan, ang ganda pa. Ayan, oh, di ba? So pwedeng umakyat dyan, sige, takbo-takbo, tapos mag-slide dyan. Tapos susuong dito, ganyan. Aakyat yan dito guys, oh, susuong, tapos akyat la. So maraming activities guys sa mga ano, pambata rito. Ayan, oh. So good for health, good for uh, mind din nila para ma-develop yung ano nila, yung pag-iisip kung paano gamitin itong mga laruan. Ayan. So eto pa guys, my favorite horse. No, this is not horse, it's air, ano, plane yan, airplane. So ayan, akyat uli siya rito guys. So, takbo takbo. So yung physical ano nila, physical activities nila, ayan na. So meron ding ano rito. Ay, nawala yung ano, dati meron to eh. Gaganyan ganyan yan. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Dati merong ano nawala. Ayan, merong music ano rito. Music box. Ayan guys, oh. Nawala yung ano niya. So eto guys yung swing. Oh, di ba? Pwede nyo, pwedeng mag-swing dito. Lagay nyo yung anak nyo. Ayan, ganyan oh. Cha na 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 na. Oh, di ba? Sarap ng bata. Maingay dito guys pagka ano, pag hapon hanggang gabi kasi napakaraming bata. Pag umaga, medyo konti kasi medyo mainit pa. Ayan oh, di ba guys? Kita nyo ba yan? Swing. So, eto uli, ano ba to? Itlog? <laughs> Hindi ah. Ayan, sakay din siya. Ayan. So, eto maganda to. So, aakyat yung bata dito. Ayan, tapos lulusong dyan. So, madidevelop yung pag-iisip nila paano gamitin ang mga puzzle, paano gamitin ang mga ano, sa buhay nila, ganun. So hindi lang ano basta activities para sa kanilang kalusugan, kundi para din sa kanilang pag-iisip. So eto yung last, ano to? Tingnan nga natin kung anong itong last guys na ano, papakita ko sa inyo. Eto, ano ba to? Ayan. Let's check it. Ah, ano siya guys? Akyatan, parang alam niyo nga, sinasabi kong climbing, mountain climbing, mountain climbing. Oo. So akyat sila dito guys, so akyat. Ayan. Ang, ang init ng bato. Bato to guys. Ayan, ang init. So akyat sila diyan. Siyempre madidevelop yung stamina nila, yung strength. Akyat hanggang doon, tapos baba uli yung paano nila. Siyempre isipin mo, mahirap umakyat diyan, mahirap din bumaba diyan guys. Kahit ako pag inakyat ko yan, bababa ako, gamit yan, mahihirapan ka. So madidevelop yung strength mo, yung pag-iisip mo kung paano mo i-solve yung pagbaba mo, pag-akyat mo. Ayan. So ayan siya guys, marami rito. So maliit lang siya pero napakaraming ano, uh, rides or swings na pwedeng gamitin ng mga bata. Tapos yung mga nanay, dito naman sila, tatay, families, picnic, picnic, kain, kain. At merong water fountain dun. Actually, galing na tayo dito. Lagi tayong dumadaan dito guys pag umuwi ako dito sa bahay. So ano pa to? Ano to? Uh, rides. Ayan. So guys, nakita nyo na yung ano, mga facilities dito na pwedeng gamitin ng mga bata, ng mga alaga natin, junakis natin. Pwede ring mag-roller. Alam mo yung tinutulak ng mga sasakyan ng bata. So, pwede ring ikot-ikot dyan. So ayan. So guys, please, maraming maraming salamat. Huwag kalimutan pong sumuporta, mag-subscribe, at huwag kalimutan pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi tayong magkasama. Okay guys, dito yan sa Abu Dhabi. So napakainit. Lagi ring magdala ng tubig at pamunas ng pawis pag naggagala ng ganitong uh, panahon. Patapos na yung summer dito guys. So ayan, dito na tayo. So maraming maraming salamat. Have a good day ahead and God bless.